Ika-29 ng Setyembre, taong 1637. Pumanaw si Lorenzo Ruiz, ang pinakaunang Pilipinong Katolikong martir at kalaunan ng pinakaunang Pilipinong santo, nang siya'y mawala ng dugo at hininga matapos ibitin ng patiwarik ng mga Hapones sa Nagasaki. Naganap ito nang siya'y arestuhin kasama ng iba pang mga Katoliko sa Okinawa dahil sa pangamba ng mga Hapones na sinakop ng Espanya ang Pilipinas sa pamamagitan ng relihiyon, dahilan upang sila'y ibitin at pinahirapan para itakwil nila ang kanilang pananampalataya na hindi nila ginawa hanggang sa kanilang kamatayan. Nagkaroon ng posibilidad para sa beatifikasyon ni Lorenzo dahil sa isinulat ng mananalaysay na si Fidel Villaruel na kinumpirma ni Papa Juan Pablo II. Hanggang sa kalaunan ay kinanonisa si Ruiz bilang isang santo na sinuportahan din ng isang milagro na naganap nang gumaling ang isang batang taga Iloilo nang ipagdasal nila si Lorenzo.